Guys, arin, tanong ko lang, arinola din ba yung ginagawa nyong lalagyan ng pera guys? Kasi yun ang sabi ng nanay ko nung buhay pa siya eh. Ano daw, mabuti raw yung arinola na gagawing lalagyan ng pera. Kala ko kasi ang nilagay lang dito ano eh, ihi lang. Pwede pa, pwede palang gawin ng ano guys, ng lalagyan ng pera. Kasi naalala ko nung may munti pa akong sari-sari store. So wala na yon. Isinara ko na lang kasi yung kapitbahay mo, kapag pinautang mo, ito na, babalik at babalik pa rin para umutang. Kahit hating gabi, gigisingin ka, alam mo bibili, utang lang pala. Lalo na yung mga kapitbahay mo na mga lasinggero, kapag pinautang mo na, kahit hating gabi guys, gigisingin ka, utang lang pala ng alak guys. Yun ang mga ano, yun ang ano ng mga lasinggero, kahit hating gabi, gisingin ka guys, para umutang lang ng alak. Kaya isinara ko na lang yung sari-sari store ko. Hindi pa nakabayad yung iba, sarado ko na lang yung tindahan ko. Yung iba hindi pa naka, ano guys, hindi pa nakabayad. Kaya yung nagtitinda ng sari-sari store dyan, yung advice ko lang sa inyo, kapag may umutang, huwag nyo lang, huwag kayong magpapautang. Kasi doon mag-umpisa yung pabalik-balik na lang sila ng pag-utang. Kaya yung balik tayo doon sa ano guys, balik tayo dito sa Arinola guys. Kasi nung may sari-sari store ako, pagkabukas ko ng sari-sari store ko, binigyan ako ng nanay ko ng ano guys, arinola. Kala ko lalagyan ng ihi guys. Gagawin ko palang lalagyan ng pira guys. Tanong ko sa inyo guys, yung mga nagtitinda dyan, ano bang ginagawa nyong lalagyan ng pera kagaya din sa akin, arinola? Mag-comment kayo. Salamat.